Magiging maulan pa rin ang ilang lugar sa Luzon, Visayas at Mindanao ngayong araw dahil sa L P A at habagat. Narito ang weather update mula kay Vel Custodio live. Vel?
Rise and Shine, Audrey, good news para sa ating mga kababayan na babalik na sa kanilang mga trabaho magtapos ang long weekend dahil may medium chance na lang na maging bagyo ang binabantay ang low pressure area sa loob ng Philippine Area of Responsibility. Kung sakaling maging bagyo ito ay tatawagin itong Bagyong Jacinto na inaasahan naman na agad na madidissolve kapag tumama sa kalupaan ng bansa. Huling namataan ang low pressure area sa malapit sa coastal water sa Paracale, Camarines uh, Norte sa uh, as of three A M. May nakataas na uh, weather advisory sa Cagayan, Aurora, Quezon, Bulacan, Laguna, Rizal at buong Bicol Region na maaaring mag-cause ng localized flooding at landslide sa mga mabubundok na lugar. Maulap naman ang kalangitan sa nalalabing bahagi ng Luzon maliban sa Ilocos Region na makararanas sa maaliwalas na panahon. Makararanas naman ng light to moderate rainfall ang Metro Manila. Dulot naman ng hanging habagat ang mga pag-ulan sa bahagi ng Palawan, Romblon, Occidental Mindoro, Western Visayas, Northern at Western Mindanao. Wala namang nakataas sa gale warning sa bansa. Para namang mabigyan tayo ng karagdagan na impormasyon tungkol sa uh, lagay ng panahon, naanyayahan natin si PAGASA Weather Specialist John Manalo. Sir, kahapon po uh, light lang yung um, binabantayan o light lang na yung chance na maging bagyo nung binabantayan nating low pressure area sa bansa. Bakit kaya po naging medium chance na siya ngayong araw?
Nananatili po kasi siya dito sa katubigan, dito sa east coastal part ng Bicol Region. At nakikita natin na sa mga susunod na oras ay magpo-progress ito, mag-move pa northwest, papalapit sa eastern coast ng Quezon Province.
Sir John, ano po ba yung inaasahang track nitong low pressure area?
Itong low pressure area ay mananatili dito sa katubigan, kaya din tumaas yung tsansa na mag-develop ito at naging medium chance. Kaya hindi natin inaalis na posibleng maging tropical depression siya dito sa eastern seaboards ng Quezon. And eventually ay uh, magdi-dissipate din ito. Pero meron tayong nakikita na isa pang circulation na maaaring mabuo base sa ating weather models dito sa West Philippine Sea. At yung circulation na yon ay magde-develop din into low pressure area. Kaya yes.
Sir, aside po doon sa tinitingnan natin na circulation, meron po ba tayong um, binabantayan pa na labas, uh, na sama ng panahon sa labas ng P A R?
Sa kasalukuyan ay wala sa ngayon, pero gusto natin na ipaalala na yung southwest monsoon o yung habagat ay nakakaapekto pa rin sa atin. At karagdagan din po, yung advisory natin ay nakataas din dito sa Antique, sa Palawan at ganoon din naman sa Occidental Mindoro.
Sir, last po, payo sa ating mga kababayan, lalo na doon sa mga hindi naman kasama sa suspension ng government offices at saka ng mga eskwelahan.
Opo, gusto natin na ipaalala na
Okay, tayo po ay nagkaroon ng konting ah, technical problem. Susubukan po natin balikan si Vel Custodio maya-maya po lamang.